Hi guys, so for today's vlog, magluluto tayo ng gulay. Ayan nga guys, lagyan na natin ng mantika and then i-add na natin tong bawang. Isunod na natin ang sibuyas. Ito na nga pala yung ground pork na giniling. And then hinugasan ko na nga siya and then na-drain ko na nga siya. And then i-add na natin ito sa sibuyas na may bawang na ginisa na natin. Ayan nga guys, haluin natin. And then ito pala yung gulay. So yung gulay natin, green beans, gayatin natin ng maliliit. Tapos ayun nga guys, ito na yung susunod natin na gagayatin. Sayote, tatlo, I love you. Ayan nga guys, so balatan muna natin siya and then gayatin natin. Ayan nga guys, nalaglag. Diyos ko po, ayan nga. So guys, gayatin natin siya ng maliliit. Then nilagyan ko ng black pepper, yung ground pork, and then i-add na natin yung green beans na ginayat ko. Oyster, ayan, depende kung gaanong karami yung gusto nyo kasi kami, hindi kami masyado sa maalat. Ayan nga guys, ayan na, haluin natin guys. And then, add na natin ito sa sayote na ginayat ko na maliliit. Ayan nga, guys, haluin natin guys. Tapos, takpan natin ng twenty minutes. Ayan, so malambot na siya, inluto na. Titikman na natin kung gaano bang kasarap ang aking niluto. Kung kasing sarap ko ba. <laughs> Ayan nga guys. So, yan nga. Um, sobrang sarap guys. Grabe. Ayan, kinikilig pa tayo. Thank